O, diba mga ka-dragon? Meron na tayong ano, panglaga.
Yung salgan ko papa eh.
Gulay na rin guys. Sa tanda na yan nila, ngayon lang sila nakatanim ng pechay. So ayan mga ka-dragon, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So ngayon guys, nakikita nyo, apat na naman kami.
Apat na naman.
Iniwan na naman nila kaming luhaan.
Three, four. Iniwan na naman kami ni Ate Joanne at saka ni Ate Greta.
Madonna.
<laughs> Uwi rin sila Ate Greta kasi may mga kailangan silang asikasuhin sa Manila. So kahapon po sila umalis ng umaga. Sumabay na rin sila Ate Irene sa kanila. Pero sa Monday pa po ang balik nila Ate Irene sa Singapore. So ngayong araw guys, uh, dapat ma pipitas, dapat pipitasin namin yung ano, yung sitaw na turo ni Papa. Harvestin sana namin. Kaya lang na-sprayhan daw ni Kuya Efren.
Nakalimutan namin bilinan.
One. So ang mangyayari, harvestin na lang namin yung hindi namin tinanim na mani. <laughs> Biglang tumubo, charot.
Nagtubo lang.
Ito yung mga ano na naiwan na laman tapos ano tumubo ulit. Maka-harvest lang man tayo ng ano panglaga-laga. So ayan mga ka-dragon, sana ay mag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode kahit apat na lang kami. <laughs> Let's go!
Tara na!
Walang bala dyan.
Ano, may laman din? Damot, ne?
Mura. Pwede na ate.
Nag-ano siya, nagkurad. Yan, kung matatandaan nyo, nung buhay pa si Mommy Dragon, ganito din yung naitanim namin.
Ante, dali mo yan.
Ganito yung laman niya. May ano siya sa balat.
May sakit?
Yan o. Pero nung nervous naman natin to, di ba ante, wala?
Hmm.
Ngayon lang ulit.
Maganda man ang laman.
Oo, oh, yung balat lang naman ang ano. Pero yung laman niya maganda, malalaki.
Hmm.
Pag binunot mo siya, talagang iwan ang laman.
Talaga.
Sobrang tigas.
Na!
Mo. Hmm? Ganyan sana lahat. Di marami.
Para mabunot lahat natin ang no?
Mm-mm.
Ang lalaki pa naman na nung cubitaw ni Papa eh. May mga kwan na. Bukol-bukol na.
Ayan sana yung kan eh. Fresh pa, tapos purong kamatis na.
Oo.
Sakura.
Mayroon na naman.
Pa. Kaya pangit, matigas tong lupa.
Hmm.
Kipit-kipit. Tuyot pa.
Panglaga lang man. Di man pang tinda.
Luma buhay na lang kayo.
Wala na yan, pinagkuha na yun ko eh.
Pero kung tinanim natin dati, hindi man ganito ang laman.
Ano ba yun? Mm-hmm. Pag binabunot natin, tubig-tubig.
Kala mo lubi ah. Ngayon, ngayon naman, akala mo, sobrang tangkay. Akala mo nag kon ka ng kon eh. Naghukay ka ng mani. Ay, ng mani, ng kamote.
Kamote. Ito na yun, kaninyo mami na gitara na gano'n.
Oo, masarap yan.
Kano yung ilagyan mo garden eh.
Hmm?
Tay. Ayun ang bagay sa inyo.
Hmm? Hmm.
Sabi niya, ang tuloy kasi sip-sip. Kasi
Di ka pala minom? Nagado atin nagabo yung gayam.
Ito yung gusto ko kahit hindi siya nalaga. Sarap.
hmm?
Nga. Si Ma'am Ana lang nagkun sa akin ito eh.
Mas,
Nung nakita ko, yung sa inyo tayo, sa
Doon mo lang siya nakita.
hmm.
bukid niya.
Mas vita, vitamins daw ito.
Sabi niya ay masarap daw.
Mas masustansya ka na kaysa yung
Di tinikman ko, sarap nga.
<laughs>
Iniisip tuloy namin, wala kaming ulam. Kasi nag-spray si Kuya, ano, Efren.
Friend.
Buti na lang marami tayong papaya.
May isda yata dyan na dalawa. Prito natin bago.
Yung isagpaw nga sana.
Isahog doon sa malung dahon ng malunggay.
Nakaredy pa naman yung sagpaw namin sa Cubitaw.
Sa dahon ng malunggay.
Gaya mo walang pagkunan, sagpawan.
Magbandit na lang tayo eh.
Yung dalawang dalagang bukid din. Naiwan ni Kuya Joby yung isda niya.
<laughs> Kaya balikan ko pa yan. <laughs>
Puro yung mga nandun sa Manila, maglabas sila.
Talaga eh.
Isang kon na rin pala, oh.
Isang saangan na.
Ano?
Magluto pa nga akong pancake eh.
Ano na?
Yung ano padala ni Ate Loida na pancake. Luto nga natin.
Isang upuan lang natin ito.
Talaga eh. Ay, eh, na ako ah. Magaling magkagat. Magkaramkam. Karamkam.
Sa susunod naman yung iba.
Oh, pag-isipan naman natin.
Para maggulang pa. Sana yung isang kutsilyo kanina nakita ko dito.
I- inot inutin natin.
Hmm.
Hanggang dito guys, oh, sa may kon may tambak, mayroong mani. <laughs>
Ah? Ah? Yung kutsilyo na isa.
Diba mga ka-dragon? Meron na tayong ano, panglaga. Hindi tayo makaharvest ng gulay. Ayaw tayo paggulayin ni Kuya Efren. Nasag- nasasawa na daw. Daming bunga guys, oh. Hindi tuloy natin mapitas yung ating mga ano, hinog na kamatis. Dami pa naman.
Ay, sprayan na aga pa.
Kuya Efren, wala kaming ulam. Bahala ka dyan.
Bigyan mo kami ng ulam.
Pati ito. Sprayan ko na, bago yan.
Kadami pa namang bunga yung sitaw.
Ang dami yan.
Hindi ilang araw yan bago pwedeng pitasin.
Mga dalawa, tatlo.
Pwede na.
Pwede na yan.
Na magtiis pa kami hanggang
Sampung araw.
Maghinog na yung kamatis eh.
kon eh.
Ha?
Mag magtiis pa kami hanggang
Maghinog na.
Hindi alam yan.
Hindi ko pa lang nagpitas yung mga hinog dyan.
Dalaw dalawang araw, hindi nagmatis na.
So ayan guys, may nakalkal si Antipasing na daing dito sa aming rep. Sa aming cabinet. Ayan. Dagdag ulam.
Ay, puta dyan, oh, na isa.
Ayan guys, magpitas tayo ng papaya.
Manibang.
Bagoongan lang natin yan. Pwede na yan. Laban na yan.
Ay, ito masarap yung sa... Kunti lang bago.
Yung maliit lang para ano, sakto lang sa amin.
Kunti lang yung bagoong. Ito oh, ito na, ito oh.
Mm.
Bilog.
Oh, diba?
Parang nyug, parang nyug ah.
Ang sarap kasi ano mo kahit wala kaming dala.
Ay. Bagong pitas.
Pitas-pitas lang dito sa bukid ng mga tanim-tanim. Ayan, magluto din sa Antiligaya ng pancake.
Dati mo, Di, may sugat ako. Ito oh.
Parang bakit naman ng kanya oh.
Basta
Mm, may pahinugin na naman tayong saba dito. Oh. May dilaw na dun. Oh.
Kadami mong merienda, ante ah.
Oo.
May kamote, yung tira nung nakaraan, hindi, hindi naluto lahat.
May mani pa.
May pancake.
May mani pa.
Sayang naman. Kaya,
Favorite daw nante.
Juan, ito, merinda na namin. Masarap na naman. Merinda tayo guys. Uh, yung pancake. Ay, pancake.
Pancake.
Pancake. Hot cake ni Ma'am Loida na pinadala.
Maraming salamat po, Ma'am Loida.
Salamat po, Ma'am Loida.
Natikman na namin.
Mm,
Pancake sa abroad.
Ma'am Loida family.
Mm-hmm.
Hindi mo mahalata ng mani. <laughs>
Daw intuno yung ma- mani natin ah.
Parang hindi mani ito <laughs> mani natin ah.
So ayan guys, si Gigi daw magluto. O napag-utusan lang.
Kapag utusan at busy ang mga ang mga senior natin, vitamins.
Mag vitamin C. Papaya lang man.
Pero simple lang to. Mm. Binaggoongan.
Nakabango.
Wala pang halo yan. Wala pang sahog.
Yung iba sa inyo mga ka-dragon hindi mahilig sa ano no, bagoong na isda. Kasi ang pinakabagoong sa inyo ay ano, yung hipon, alamang. Sa amin po kasi ay ano, bagoong na isda. Kape tayo with kamote.
Kahit kunti lang na. Mm-hmm.
Yung sawagan suka kayo.
Gulay manin guys.
Pusin natin to. Hmm?
Hindi yan, di mo pa maubaw.
Mau di at.
Masalamat po sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Magaan po na itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hingin po namin lahat sa Panginoon Kristo.
Opo.
Amen.
Amen.
Namin.
Kain
Kain tayo mga
Kain tayo mga
tayo mga
ka-dragon.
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 Hindi mas
Juan, magkain na tayo.
Mga kami man ng ah.
papaya with malunggay na may prito
With daing.
dalagang bukid tsaka daing na tilapia.
Antay, ito masarap, di ba?
Hmm.
Favorite ng Teligaya to. Tignan ko kung
Gulay man siya.
Nakapulot. Sarap na yun.
Ayan, ang um, gusto lang po naming batiin ang belated happy birthday si Manang Marlene Celestino. Belated happy
Belated happy
Belated happy
birthday po, Manang
birthday po, Ma'am Marlene.
birthday!
Mangan tayo.
Marlene.
Marlene.
Kain po.
Taga San Celestino, ma.
Mm.
Ano nga si Ate Marlene Ligaya. Oh, di ba? Marlene Ligaya Celestino.
Pwede magaligaya.
Sino pinanak ay Celestino?
Tanungin mo si Ma'am Mar- si Manang Marlene.
Taga sa, taga saan?
Sa ibang bansa.
Maraming Celestino dito.
Hindi Celestino daw.
Ilocano.
Mm.
Ma'am. Hmm. Ibig sabihin yung asawa niya, Celestino.
Hmm. Baka taga Tarlac.
Kasi mga Ilocano rin sila.
Hmm.
Ayan sa mga di pa po na naka, di pa nakapalo sa ating Facebook page, ayan. Pakipalo niyo po kami sa ating page, Dragon Fruit Ladies Official.
Tilapia.
Parang nung kailan lang, nung nandito, nung huling nandito tayo, kadami natin dito. Ngayon, apat na lang tayo.
Ngayon, apat na lang.
Yan, baka si, baka si Ate Joanne, matatagalan po ang ano, pagbalik niya dahil baka sa birthday pa ni J D.
Lalo.
Mm.
Hindi, Marso.
Kasi na nung nawala nga si Noah, parang narea-, na-realize niya, eh, isa lang din yung anak niya.
Naku, nabutungan siya, oo. Kaya nga ginasabi niya sa akin, bigla na nga lang daw siyang kwa.
Tapos lagi, lagi pa siyang wala. Parang natakot.
Parang parang sila hindi man balina.
Yan yung mga nakaraang vlog guys, hindi nyo nakikita sila Ate Aisa. Kasi yan yan, kasi pinakonfine namin si Yan yan dahil nagtae. Nakalabas na rin sila kahapon.
Makamuti dahil nga tilapia puro pa. Siksik.
Tanggal mo yung siksik eh.
Ano kaya mag-sponsor sa amin na magpunta ng Boracay?
Hmm.
Hmm?
Hmm,
Napapalit ko, ano ako eh, mainit ang panahon.
Kaluwag yan, oh.
Apaw.
Sa ilog.
Siyempre ah.
Nagsawa ka na gid sa may ano, sa Maraw?
Siyempre eh.
Sa may ilaw?
Alam ko na may napapasuot na naman yan ng mga kuwan.
Magbagong suit na naman ako eh.
Doon na lang lagi.
Mga, <laughs> yung mga pang sexy.
Mahal ang gastos doon, ante.
Baka meron mag-sponsor dyan eh. Sana si, sana si Peng <laughs> mag-sponsor.
Sana nga.
Ako ay laging gipit.
Hanggang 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 karayan lang yung kaya kong ibigay sa ante.
Hanggang karayan.
May service ka pa.
Apaw, naglak.
With service.
Karayam.
Buti doon libre. Mm.
Kahit isang araw lang sa Boracay, sana.
Hmm, ma, ano din doon eh, mabitin ka rin.
Hmm? Mabitin ka.
Dapat pag nagkuhan ka Boracay.
Isang linggo gid.
Hindi rin eh.
Wala. Punay na rin siya.
Mga three days, gano'n.
Mm.
Yung kasarapan talaga.
<laughs> Sarap. Pero kung isang linggo, nagdakkel na yan. <laughs> Malaki na ang kwan.
Malaking gastos.
Hanggang bayan lang ang pera ko.
Natin. Damay mo rin kami.
Huwag lang ikaw <laughs> lagi.
Hanggang bayan lang. Mahirap pa nga yata hanggang bayan. <laughs>
Magsawa ka na dito sa bukid natin, ante.
Hindi rin. Namimiss ko nga.
Napapan-tupis ka lang eh.
Siguro napapasurot ka na naman nung kwan. Nagluwas sila ti Joam.
Hindi.
Hindi.
Ayan mga ka-dragon. Panghimagas, mani. Mm, katapos lang namin magkain, mani na naman.
Hindi pa nakababa yung kinain eh. Mali tayo manan.
Kasarap, kalambot.
Hindi makabusog ako.
Tapos ay mani.
Hmm?
Pisto gaya man. Madimas.
Hindi ma. Ano yun?
Okay.
Nanonood kami ng kuan, Squid Game.
Movie marathon.
Hmm?
Hali. Movie marathon.
Habang kumakain ng mani.
Ha?
Pwede na yan.
Ayan, binago ang plano sa pechay. <laughs> Wala, iniwan tayo nung maggawa ng kwan eh. Di, ang gawin na lang natin ano, garden. Sayang kasi yung pechay, baka ano, mamatay lang. Na. Gatidugan, George.
Bob, go.
<laughs>
Langit ini. Hindi ko lang mo, ah. Kulang pa. Tama ba? Ha? Tama ba? Wala?
Sibugam pa dyan eh. Ano mo, Fran?
Lalo. Hmm, madi mo pagkukunat tayo. Ikaw. Baka di na marambulan namin.
Oh. Tigdadalawa. Ah? Kung mamatay yung isa, di.
<laughs>
Sigurado na.
May kasama na kagad, may kapalit.
Hmm, may kapalit na agad siya.
Kautin, hilahin nyo yung kon yung pataba, ilagay nyo sa butas niya.
Kaliit-liit na ulang to. Ayan mga ka-dragon, si Auntie Pasing daw at si Auntie Ligaya. Sa tanda na yan nila, ngayon lang sila nakatanim ng pechay. <laughs> Oo na yun.
Hindi ako nagatanim ng ganito, kaya nagtataka ako, kalit pa lang yung ginatanim na. Yung pala totoo.
Baka bukas kalat-kalat na yan sa gawa ng aso ah. Merienda ulit.
Mm.
Ituloy ang laban.
Tuloy ang merienda.